Hey, hello everyone! Good morning, good afternoon sa inyong lahat. So sabayan niyo ako ngayon sa aking drama. Papunta po tayo sa aking pangalawang part-time kasi magpa-part-time po ako sa anak ng amo ko doon sa pay sa ano ba yung tawag nun? Yung sa mga tinapay. Para siyang bake shop, yung parang ganun. Pero may mga marami silang cakes na ginagawa. So ayan po. Tapos mga 6 a.m. na po ito ng umaga. Tapos nawala po tayo. Kasi first time ko kong pumunta sa location nila madam. Kasi yung part-time ko dati sa nanay niya, alam ko na yun, kaya nag-bolt na ako or nag-Uber na ako. Kasi first time ko po na pumunta sa location ng anak niya. Pero sad to say, nawala po tayo. <laughs> Napaka basta joker kaayo kay kuan. Na mali yung location, yung pin ng location ko. Tapos ayun, kaya parang ang layo ko na, tapos yung parang bundok na siya, kaya nagtawag ako kay madam na sabi ko, ito, sakto ba tong pinuntahan ko? Tapos pinakausap ko na lang siya sa taxi driver or Uber po dito. Tapos sabi niya, hindi po dyan, balik ka na lang dito. Tapos pinabalik na ako, pinabalik yung driver. Tapos pumunta na kami doon sa location talaga. Doon lang pala sa city. So hindi ko rin napansin kasi kamadali ko rin na nag-book ako kasi maaga yun, 6 a.m. Tapos yung nagmamadali ka na, tapos pag tingin mo sa kuan mo, hindi mo na dinouble check kasi parang late ka na, 30 minutes na lang para mag 7 a.m. Ayun, nawala po tayo. Pero okay lang, at least nakabalik pa rin ako na safe sa anak ng amo ng part-time ko. So doon ako sa anak niya for the meantime. Isang araw lang po ito na part-time kasi nag-request siguro yung nag-work doon na mag-day off siya ng Sabado. Kasi Sabado po ito. Tapos yun, nakadating ako doon ng safe po tayo, kaya laban lang. Actually, yung part-time po dito is yung swertihan lang po kasi naswertihan lang siguro din ako na may yun, kailangan ng part-time. So, nag-part-time po pala ako dito ng 15 days. Naka-part-time ako ng 15 days doon sa maliit na restaurant nila madam. Ako'y tagahugas po. So, hindi na ako nag-inarte. Hindi na tayo mag-inarte pag kailangan natin ng pera. So, laban lang dito. So, yung part-time ko po dito, yung dati ko sa part-time ko nila madam, yung sa resto nila is Minsan 5 hours, minsan 7 hours. Tapos yung part-time ko po sa isang oras is 6 euro. Tapos ayun, tapos yung sahod ko, tinanong niya ako kung weekly ba daw or daily. Sabi ko, daily na lang, madam. Pagkatapos ng duty ko po is ibibigay nila yung sahod ko. Nakatulong na rin sa akin ngayon kasi nakatambay po tayo kasi waiting po ako ng work permit ko sa aking trabaho. So abangan kung saan ako magwo-work ngayon soon. Ha, pero 3 months pa daw akong magtingga kasi depende po yan, yung work permit po is hindi under po ng agency. Ha, under po siya ng government po dito sa Croatia. So, kailangan kong antayin kung kailan ma-approve, pero at least na may assurance po tayo na may bago pong trabaho. So, abangan kung saan tayo mapapadpad soon. So, tingnan, check nyo lang po yung mga drama ko araw-araw kasi mag-upload po tayo ng ating mga experience po dito sa bansang Croatia. Kung okay ba dito, para sa akin okay naman siya. Kasi nga ho, nung sa Middle East ako is dumoble yung sahod ko. So, ang pagpunta po dito is iba-iba po yung mga experience po natin na madadatnan kasi iba-iba po tayo ng trabaho. So, nasa inyo na po yung desisyon kung pupunta kayo dito sa bansang Europa kasi buhay nyo man yan. Pero yung kuan ko sa inyo is kung yung sahod nyo dyan is malaki kontra sa offer dito papuntang Europe, so magstay na lang kayo dyan. Kasi gagastos lang kayo, yung parang useless lang kung mataas yung sahod mo dyan tapos lipat ka dito. Kasi nga ho, magagastos ka po, magbabayad ka po ng placement fee na sinasabi. So ayan, kung same lang naman yung sahod mo, dyan ka na lang, stay ka na lang dyan sa Middle East. Pero kung doble naman kagaya ko, i-grab mo yung opportunity. Tapos, dapat alamin mo yung trabaho mo talaga dito na pupuntahan. Kasi iba po yung Middle East at saka po ang Europe. So magkaiba po siya dito. So yung trabaho ko pala dito is more on hospitality. Sa nung first na kontrata ko po ay na-assign po ako sa Dubrovnik sa isang hotel, tagahugas. So ayun, pagdating ko dito, so marami pong mga adjustment na nangyayari. So magulat ka talaga pagpunta mo dito kasi yung trabaho ko dati sa Sa Qatar is nasa KFC ako, cashier na ako noon. Tapos yun, grinab ko ang opportunity dito kasi mas malaki yung sahod. Tapos open country siya. Hindi naman ako nagsisi sa decision ko. Pero dapat alamin nyo talaga yung trabaho nyo dyan. Baka magsisi kayo pagdating nyo dito. So, dapat nyo pag-isipan ng 100 million char. Basta mag-isip kayo bago kayo pumunta dito kung anong papasukin nyo. Kasi dapat alam mo yung mga circumstances, charot. Alam mo yung mga mangyayari pa in the future na hindi mo pagsisihan. So, okay din pala yung pag-agency ka dito, no? Pag may agency ka dito sa Europe talaga kasi pag mawalan ka ng trabaho in case sa kagaya niyan, hindi ka gusto ng employer mo, so pwede ka nilang tanggalin anytime at isasauli ka nila sa agency. So, ang advantage po ng agency po or sa direct hiring is yung agency po is marami, may ikuan yan sila dito, accommodation, free accommodation. So kahit wala kang trabaho kagaya ko ngayon, so hindi po tayo magbabayad ng upa po ng bahay. So nasa agency pa rin ako naka-accommodation kasi marami yan sila ditong mga accommodation po. So sa direct hiring, iwan ko lang ha. So may nakilala akong kaibigan ko na nag-direct hiring sila sa Qatar din yon. Tapos pagdating nila dito, wala po silang kuan, yung accommodation, kahit receiving accommodation, wala po. Tapos kasi sa kuan kasi siya ma-assign sa isla or sa island po kasi nga summer ngayon. So doon siya ma-assign. So ewan ko lang kung pag winter, pagbalik nila dito, so wala daw silang mga receiving na accommodation. So yan po yung mahirap po dito kasi pag matapos na yung kontrata mo, tapos hindi ka na i-renew ng employer mo, so sagot mo yung bahay mo. So ikaw yung magbabayad mismo ng bahay mo, which is ang mahal dito ng mga bahay. So yan lang yung pag-isipan nyo kung gusto nyo bang dadaan ng agency talaga, na may agency dito tapos may agency na counterpart sa Middle East. Pero pa ang direct hiring, iwan ha, mahirap po yung direct hire.
Pag hindi ka nagustuhan kasi yung parang pwede kang itsapuwera. Kagaya niyan, pag hindi ka nagustuhan kasi hindi mo naman lahat mapiplease na mga employer na mababait na basta meron din yan dito na bigla ka na lang tanggalin sa isang hotel kagaya niyan, hindi ka gusto kasi ang lamya mo. May mga cases po na nangyayaring ganyan. Yung advantage lang po pag mag-agency ka is isasauli ka na lang nila sa agency, tapos yung agency yung maghahanap ng bagong trabaho na paglilipatan mo. So yan po yung advantage sa may agency or direct hire. Hindi po tayo nang tatakot ng tao ha. Yung sinasabi ko lang yung mga totoong mga experience po na nagaganap dito. So sinishare ko sa inyo para ma-aware kayo kung dadaan ba kayo ng agency or direct hire. So kung direct hire, kung may kakilala ka naman dito, okay yun. Pero kung wala kang kakilala dito or kapamilya, so mahirap po yun. So dapat dadaan ka na lang ng agency, which is yung agency naman yung maghahanap ng trabaho mo pag tinanggal ka sa employer mo. So balik tayo sa aking part-time. Actually, yung part-time ko is hindi ko talaga inaasahan yung part-time ko kasi nga ho, basta may nag-join lang ako sa isang groups, tapos iyon, nag-chat ako doon na kailangan po ba ng part-time nung araw na yun. Tapos yun, sinuwerte po tayo kasi bihira lang po talaga yung part-time dito. Kasi nga ho, may mga empleyado na yan sila. So good thing po, nag-antay pa sila ng empleyado while waiting po sa empleyado nila. So ako lang po muna yung mag pa part-time sa kanila. So pinag-start ako noon ni Madam ng, actually nag-chat kami ni Madam sa WhatsApp, tapos sabi niya, pwede ka ba sa kuan Monday mag-start? Sabi ko, yes ma'am, pwede po. Tapos yun, nag-start na ako. Yung pinag work ko pala, yung part-time ko is nasa isang maliit lang na restaurant pero mabenta din sila. Tapos ayun, tatlo lang kami doon, dalawang lokal, tapos ako, tapos yung may-ari, nasa kuan sila cashier, tapos sa dining, mga lima lang kami kasi maliit lang naman siya.
Tapos yun, doon ako nagtatrabaho sa 15 days. Okay naman siya, at least na nakatulong din sa akin kasi nga ho marami tayong problema sa Pilipinas. So actually na-stress din ako kasi nga ho nawalan tayo bigla ng trabaho na hindi inaasahan, yung parang hindi pa po tayo ready. Kasi nga ho expired na po yung work permit ko, which is hindi po siya pwede na magpatuloy po ako sa trabaho ko. So yun, pinag-stop ako ng agency kasi nga ho expired na po yung work permit natin. Pero ayun, in-apply naman po tayo ng bagong work permit. So abangan kung saan tayo mapapadpad soon. So mag-share pa rin ako ng aking journey dito sa bansang Croatia. Sa lahat po ng aspiring na gusto mag-apply, nasa inyo na po yung desisyon kasi buhay nyo yan. Kayo na po yung magdesisyon sa buhay nyo ba, para wala po tayong sisihan. Pero yung maipayo ko lang po dito is okay naman po dito, open na po, open naman yung country. Basta okay siya. Ang hindi ko lang dito gusto yung taglamig na po. Yung taglamig po is okay lang siya pag first, pero pag magtagal na po siya, hindi na po siya masaya. Yung parang nag-a-ice na siya kasi ang daming suitin. Ingat ang lahat. God bless you everyone.